Ayan, magandang araw po. Kasama ko po ngayon si Jack. Yung aking isang alaga na dati po'y nangangagat. Ayan. Pero ngayon po, napakabait na po niya. Kami po ay nagwo-walk ngayon dito sa labas. Ayun, may nakita po kami isang aso. No. Heel. Nakakatakot lang po mag-walk dito kasi maraming pong aso dito. Baka po mamaya makatapat po kami ng malaking aso. Pero sana po wag naman. Kasi delikado po pag malaki po yung aso. Pero si Jack po sa tao po, okay na po siya sa tao. Medyo tumitingin na lang po siya sa tao, di na po siya sumusugod. Hindi po hawig dati no na pag po nagwo-walk kami, lagi po siyang sumusugod sa tao. Ngayon po hindi na, medyo tahimik na po siya sa tao. Sa aso na lang po siya nagagalit sa daan. Pero yung po mga aso po niyang araw-araw po niyang nakikita sa amin, baliwala po sa kanya. Hindi po niya inaatake. Kasi kaibigan na po niya yun. Kaya po dito ako nagwo-walk ng aking mga alaga. Una ko pong tinitingnan talaga gate. Kasi pag po nakita ko nakasiwang po yung gate nila, ibig sabihin bukas po yun. Kapag po bukas yung gate nila, may aso silang dala. Aatake po yung aso. Baka po hindi ko po mapigilan. Ay, maliit pa naman po itong alaga ko na to. Pero kaya po ito makipagsabayan sa kagatan. Kasi ito po talagang may tibay po ito. Ayan po yan. Bukas po yung gate. Kaya po, dito po yung aming aso lagi. Kaya delikado po dito mag-walk. Heel. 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 Ayan. Ito po yan, mababangis po yung aso na yan. Mga aggressive po yung mga aso nila. Heel.
Kaya po nagbibilis po kami ng lakad ni Jack. Kasi baka po mamaya bigla po kami sugurin ng mga aso. Eh siyempre si Jack po, lalaban po ito, hindi po pwedeng hindi po siya lumaban. Eh pag po lumaban siya, makakagat din po siya, makakagat din po yung ibang aso. Eh ito po, kaya ko po itong pigilan, awatin. Pero yung pong ibang aso, <laughs> eh, hindi ko po kaya pigilan yun. Kasi aso po nila yun, paano po kung yung tao po eh, wala sa loob ng kanilang, ay nasa loob po ng kanilang bahay. Eh di paano ko pa po siya maaawat, di ba? Hindi ko na po maaawat yung mga alaga nilang aso. Eh paano naman po kung nakatali po itong alaga ko? Hawak ko sa tali, napipigil ko, kawawa naman to. Hindi, ang gagawin ko na lang po doon, gagawin ko na lang po doon, hayaan ko na lang po sila magkagatan. Eh makakawawa naman po yung alaga ko. Kasi maliit, hindi ko po pwedeng hayaan. Pag kinarga ko naman po yung alaga ko, kakagatin din po ako nito. Kasi galit po eh, hindi po ba? Oh, eh paano kung pati po ako'y kagatin? Kawawa naman po kaming dalawa, mabubugbog kami ng mga kalaban namin. Napakarami namin makakalaban. Kaya kailangan, alis to kaming dalawa. Kasi kawawa naman kami ni Jack. Pero kita nyo naman po kanina, hindi po nagalit si Jack. Kasi po, alam niya na po yan na kailangan maging behave na kaming dalawa. At yan po, may isang aso pa po dito. Buti po nakatali. Bukas po yung gate. Pero delikado pa rin po yung kahit po kaibigan, mga kaibigan na yung nakatali ang inyong alagang aso. Kailangan kung may gate kayo, nakalock din po yun. Kasi minsan po, yung pong tali ng ating aso, napuputol din po yan. Sa katagalan, pwede pong ganun yan. Kaya kailangan po, pag ganun may alaga tayo, dobleng ingat tayo sa pwedeng mangyari. Sabi nga po, kailangan natin maging advance para sa ating mga alaga. Kung totoong nagmamahal po tayo ng ating mga alaga. Kasi kung mahal po talaga natin yung alaga natin, advance tayo para sa kanila. Para sa ikabubuti nila.
Alam po natin yung ikasasama nila. Kahit kamo nakatali yung ating alaga, kailangan huwag tayong panatag. Kailangan po natin maging maingat sa kanila kung tayo po ay nagmamahal sa kanila. Tulad po ni Jack, kahit po ganyan lang yan, napamahal na po sa akin yan. Bali, nasa ano pa lang po ito sa amin, 5 months. Pero iniingatan ko po lagi, kahit po sa loob ng kulungan. Pag kumakain, kailangan po laging malinis yung pagkain niya. Pakainan niya, laging hinuhugasan. Kanyang higaan, laging malinis, walang ihi. Kita nyo naman po, malinis po yung balahibo niyan, kahit aspin lang po ganyan yan. Kasi nung pong pina-check up po namin siya, nakitaan po siya ng sakit. Nalungkot po ako noon. Kasi alaga ko po yan. Alam niyo po bang ito po yung aso na kumagat po sa akin nung araw? Nilapa po nito yung braso, daliri, palad ko. Yung pong daliri ko, kala ko po mapuputol na. Pero kahit po isang kurot, di ko po kinurot yan. Pero katunayan po, yan liit po ni Jack. Kayang-kaya ko pong kutiin yan. Kaya lang inisip ko po, ba't gagawin mo yun? Siyempre, hindi naman nun, di pa nun aso alam yung tama at mali. Kaya ginawa ko, hinayaan ko na lang siya. Binigyan ko po siya ng oras, pagmamahal, at sa tulugan po, minsan po itinatabi ko po siya. Nakapawala lang po siya sa higaan ko. Di naman na po siya kumagat pag ano. Kaya lang po, masyado po siyang na-spoil. Kasi tuwing nakatali po siya sa labas, tapos aalis po ako, tawag po sa akin ng tawag. Pag po bumalik ako, yun, iipoy na po yung buntot niya, tahimik na po siya. Kaya ang ginagawa ko po, pag aalis ako, ikinukulong ko po siya sa loob, doon sa may aircon, para hindi po niya ako makitang umaalis. Kasi pag po umalis ako, kukunin ko yung bike ko, sasakyan ko na. Tumatawag na po siya. Sabi po ng mga kasama ko, napakaingay daw ni Jack. Tawag na tawag, tingin lang sa gate. At alam din po niya pag parating na po ako. Hanggang dito muna po yung aming video ni Jack. Sana po tapusin ninyo. Maraming salamat po.